Hello, mga kasisid, magandang gabi. Yung unang huli natin ngayon sa pangatlong gabi natin sa pamamana ay pusit. Masarap ito sa calamares, mga kasisid. Lalo pag malutong ba yung pagkaluto niya, napakasarap. Isa itong pusit lumot na uring pusit na ito. At dito naman sa unahan, mga kasisid, nakakita tayo ulit ng isang pusit. Kaya di na natin pinatagal pa at binigyan na natin ng hatol. Yan. At ang ganitong uring pusit, mga kasisid, ay isang pusit lumot. Kaya ito yung pinakamasarap sa gawing calamares. At dito naman sa unahan, mga kasisid, ay mayroon naman tayong nakita na isda ito yata na isang danggit, kung tawagin sa Bisaya, or rabbit fish. Yan. At dito naman tayo sa kanan natin banda, meron tayong nakita na isa pang danggit, kaya binalikan natin sa ibaba. Ayan, kaya pinana na natin. Yung naka-double kill tayo ngayon. Masarap nito sa kinilaw, mga kasisid. Ang kilo nito sa amin is 100 pesos lang. Isang kilo nito. At dito naman sa unahan, mga kasisid, ay nakakita tayo ng isang pusit ulit. Isang pusit lumot naman. Kaya yun, hindi natin pinatagal pa. Kaya tinira na natin. Dito naman sa unahan, pusit ulit. Kaya di na natin pinatagal, kaya tinira na naman ulit natin. Basta na itong pusit talaga yung nahuli natin, di natin maiisip na hindi magluto ng tinola or kaya kinilaw natin kasi masarap itong ganitong uring pusit, mga kasisid. Napakasarap nito. Ang kilo pala nito sa amin ay 230 sa isang kilo. At dito naman sa unahan ay nakakita tayo ng dalawang pusit magkasama at yung isa lang yung pinana natin kasi nga hindi natin mahabol yung isa. At mailap na ito. Kaya ito na lang muna sa ngayon. Huli namin ay ito lahat.